Magandang araw, Air Signs, Gemini, Libra, Aquarius. Ngayong araw, check natin kung ano mensahe sa'yo ng mga baraha. Linawin ko lang po, ito ay general reading lamang. Ibig sabihin, pwedeng makarelate ka at pwede ring hindi. Okay, Air Signs, check natin kung ano mensahe sa'yo. Limang baraha lang, please. <clears throat> Limang baraha. Meron tayong The High Priestess. Meron tayong Three of Pentacles. Meron tayong Ten of Pentacles. Wait, masyadong marami. <clears throat> Meron tayong The Chariot. Last card. At meron tayong Queen of Swords. Okay, Air Signs, Gemini, Libra, Aquarius. Check natin kung ano makikita natin dyan. Air Signs, nakikita ko dito na pwedeng ayain ka ng karelasyon mo, ng ka-live-in partner mo, o ng asawa mo na lumabas kayong dalawa. Kasi itong Ten of Pentacles, lagi kong sinasabi yan, lagi kong sinasabi na ano siya eh, family. Pwedeng magka-live-in kayo o pwedeng mag-asawa kayo. Kasi family yan eh, family card yan. Lumabas din tong Three of Pentacles, so talaga magde-date kayong dalawa. Ayain kanyang lumabas. Nakita ko nga dito na ano eh, na talagang pwedeng sa mamahalin pa kayong restaurant na kumain. Hindi lang sa fast food, yun yung nakita ko dito. Nakita ko rin dito na pwede kayong mag-travel. Pag-usapan nyo yung tungkol sa travel kasi eto, The Chariot oh. Ano siya eh, adventure siya eh. The Chariot. Ano rin siya, vehicle. Ibig sabihin, pwedeng may sakyan kayo, pwedeng aeroplano, barko. Yun ang nakikita ko dito. So pwedeng mag-travel kayong dalawa ng karelasyon mo, ng ka-live-in partner mo.
Kaya lang nga, sinasabi din dito, air signs, na kailangan sabihin mo rin yung opinion mo. Ayan, Queen of Swords. Kailangan mo rin magsalita, sabihin mo yung mga opinion mo. Kasi lumalabas dito na pwedeng yung karelasyon mo lang yung magpaplano eh. Magpaplano ng lahat. So kung may nakikita kang mali sa plano niya, o may nakikita kang ayaw mo, napipilitan ka lang, magsalita ka. Yun ang sinasabi dito. So sobrang positive naman niya. About sa date, about sa travel, na napakaganda. Okay? Ayun na, the High Priestess, sinasabi na maging matalino ka. Okay? Maging matalino ka, kailangan mo magsalita, matuto kang magsalita, sabihin mo yung mga bagay na ayaw mo doon sa plano nyo. O kaya meron kang gustong gawin, hindi naman about lagi sa may ayaw ka eh. Kunyari, meron kang gustong gawin, meron kang gustong idagdag, sabihin mo. Kung kaya naman ng budget, ayun nga, may pera, pag-usapan nyo naman yung pera, Three of Pentacles, teamwork yan. Magbibigay naman kayo pareho. So kung meron ka pang gustong dagdagan, meron ka pang gustong puntahan, isuggest mo na agad. Okay, para maplano nyo, para mapag-ipunan nyo. Lalo na kung medyo kapos pa kayo sa budget. Ayan, medyo kapos kayo sa budget. Papag-usapan nyo na agad para mas madagdagan yung perang hawak nyo pagpunta nyo doon. Okay? Kailangan mo maging smart. Sinasabi nga rin dito na mag-take advantage ka eh. Okay? Total, mag-asawa naman kayo. Hindi ko naman sinasabi mag-take advantage ka na siya gagastos sa lahat. Mag-take advantage ka sa mga sitwasyon o sa mga mangyayari doon. Okay? Para makuha mo yung gusto mo. Yun ang sinasabi dito. Hindi ako magsasabi ng fake dito. Sasabihin ko kung ano pinapakita ng baraha. Kailangan mo maging matalino. And kailangan mo talaga mag-take advantage sa husband mo. Kunyari good mood siya, meron kang gusto, dun ka humingi. Kasi pag masaya yung isang tao, halos lahat ng favor, nagye-yes siya eh. Kunyari, hingi ng favor sa kanya, magye-yes siya. 'Di ba? So, itapat mo sa, kunyari maganda yung mood niya, doon ka lang humingi ng favor sa kanya. O kung meron kang kailangan, doon ka lang humingi. Yun ang sinasabi dito, air signs. Pero napakaganda talaga. Travel, ganyan, dates. Okay? Check pa natin kung ano makikita natin, air signs. Ano pa mensahe sa'yo? Gemini, Libra, Aquarius. Ano pa gustong parating sa'yo? Limang baraha.
Meron tayong Eight of Swords. Wait, masyado marami. Meron tayong Seven of Pentacles. Tatlong baraha pa. Meron tayong Page of Wands. Nako. Sabi ko na, nako. Meron tayong Five of Swords. Puro pangit. Pasensya na, pero mukhang pangit tong mensahe na pinaparating sa'yo dito, air signs. At meron tayong, dalawa, sorry. Isang baraha lang, please. At meron tayong Ten of Wands. Okay, check natin kung ano makikita natin dyan. Air signs, Gemini, Libra, Aquarius. Yung iba sa inyo, air signs, nakikita ko dito na, ay, kung meron kayong karelasyon, napakataas ng chance na ginagamit lang kayo. Ayan, Page of Wands. Playfulness, magaling siya mambola, attractive, kaya mabilis nahulog yung loob mo. Kasi nasa isang sitwasyon ka na mahihirapan kang makaalis, oh. Kasi masyado ka ng, ano eh, masyado ka ng, tawag dito, masyado ka nang nakabaon. Alam mo yun, yung pako na nakalubog na, baon na baon na. Para kang ganun. Ganun katindi yung attraction mo sa kanya. Okay? Ganun katindi yung pagmamahal mo sa kanya. Kaya lang nga, ayun nga, Five of Swords, tapos Ten of Wands. Ginagamit ka na lang niya. Ito pa yung Seven of Pentacles, oh. Ang tingin niya sa'yo, ATM. Ang tingin niya sa'yo, ATM. Kaya lang kasi nakita ko dito na yung iba sa inyo, air signs, sobra kayo nagki-crave eh. Sobra kayo nagki-crave. Hinahanap-hanap niyo yung pagmamahal ng isang tao, ganyan. Gusto niyo inaalagaan kayo. Ang tingin sa inyo, tawag dito, may tawag dito eh.
Yung attractive kayo, tingin sa inyo attractive, ganyan. Inaalagaan kayo, malambing sa inyo. Yun yung gusto nyo eh. Gusto nyo alagaan kayo. Na ginagawa nga nitong person mo sa'yo ngayon. Kaya lang nga, pinapakita sa akin dito na hindi ka niya mahal eh. Talagang pera lang talaga yung habol niya. Kitang-kita mo naman, air signs, walang ano, walang cups. Walang cups dito, walang emosyon. Talagang ginagamit ka lang niya. Ang mapapayo nga sa'yo ng cards, eh, kailangan mong gumising. Lumalabas dito na pwede kang ma-depress, pwede kang makaramdam ng matinding pagka, tawag doon yung loss eh, loss. Alam mo yun na mas pinipili mo na lang ano eh, kasi mas pinipili mo na lang na makulong dyan sa sitwasyon mo eh. Parang aware ka naman sa nangyayari, air signs, pero mas pinipili mo na lang ikulong yung sarili mo. Kasi makita mo naman na open siya, oh, meron ka naman lalabasan, pero mas pinipili mo na lang takpan yung mata mo at manatili sa sitwasyon. Kasi nga mahal mo eh. Tulad nga nasabi ko, para kang pako na lubog na lubog na pagdating sa pagmamahal mo sa kanya, na nabubulag ka na. So, kailangan mong gumising, kailangan mong maging matalino, air signs. Huwag emosyon yung gamitin mo. Kasi nakita ko naman dito, ano ka talaga eh. Talaga naman charming ka, charming, graceful, mabait, na yun nga yung naging reason kaya siya nakapag-take advantage sa'yo. Na hanggang ngayon, nagte-take advantage siya sa'yo. Huwag mo nang hayaan, air sign. Yun ang nakikita ko dito. Kailangan mong gumising. Okay, check pa natin kung ano makikita natin. Tatlong baraha lang. Ano pa mensahe ang gusto mong iparating para kay Air Signs, Gemini, Libra, Aquarius? Tatlong baraha. Meron tayong Knight of Cups. Meron tayong The Hermit. At meron tayong Temperance. Okay, check natin kung ano makita natin dyan, air signs. Nakita ko dito, air signs, na masyado mong pinipigilan yung emosyon mo. Okay? Masyado mong pinipigilan yung emosyon mo, hindi mo talagang ano, para kang bato. Air signs. May mga bagay kang gustong sabihin, pero hindi mo sinasabi. Kasi natatakot ka na parang i-judge ka ng ano, i-judge ka ng mga tao sa paligid mo.
Alam mo yun, yung magsasalita ka, baka i-judge ka nila. Yun yung kinakatakot mo eh. Pero sinasabi nga rin dito, air signs, na pakonti-konti, kailangan mo umpisahang baguhin yung sarili mo. Okay? Umpisahan mong baguhin yung sarili mo dahil ikaw yung magbe-benefit dyan eh. Marami magbubukas na pinto sa'yo pagdating sa opportunity, sa friends, love life. Kailangan mo matutong magsalita. Air signs. Then nga yung mga swords ay communication. At yun ang pinakamahalaga sa'yo. Okay? Air signs, yun yung kailangan mong gawin. Kailangan mo matutong sabihin kung ano yung nararamdaman mo. Mag-take ka ng risk. Okay? Mag-take ka ng risk. Yun ang kailangan mong gawin. Kailangan mo pataasin yung tiwala mo sa sarili mo. Kasi parang ngayon, confused ka eh. Nahihirapan ka. Hindi mo alam kung ano yung goals mo sa buhay. Air signs. So, kailangan mo maging clear sa intentions mo. Kasi pag meron tayong goals, air signs, gagawin mo lahat para makamit mo yun eh. Okay? Then, kailangan mo nga matutong magsalita. Kailangan mo matutong ilabas yung emosyon mo, air signs. Yun ang mensahe sa'yo dito. Kailangan magkaroon ka ng goal sa buhay. Pero ayun nga, take step by step. Kaya nga ayan, the Hermit tsaka Temperance. Dahan-dahan lang, hindi mo kailangan madaliin. Kasi pag hindi mo sinimulan ng isang bagay, hindi mo makikita kung ano mangyayari eh. Kung hindi ka hahakbang, hindi ka uusad. So, kailangan mong umpisa na, mag-i-take na yung first step. Okay? Kailangan mo na mag-umpisa para baguhin yung sarili mo. Communication is key sa mundo natin. Kailangan mo makapag-communicate para mapaalam mo sa tao kung ano yung nararamdaman mo, kung ano yung iniisip mo. O kung ano yung gusto mo, o kung ano yung ayaw mo. Okay? Okay, air signs, maraming salamat. Huwag niyo pong kalimutang mag-like, mag-subscribe sa channel ko. Huwag niyo rin kalimutan i-click ang notification bell para lagi kayong updated kapag meron akong mga bagong videos. Okay, hanggang sa ulitin, mag-ingat kayo palagi. God bless you.